Uh, itong video to, diretso na tayo. Uh, ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang proseso o tamang pagkabit ng transmis transmission gear at saka balancer gear. Ito yung transmission mga boss. Explain ko sa inyo. Ito naman para lang sa nag-uumpisa. At saka siyempre yung gustong matuto, gustong gumawa ng sariling motor, ituturo ko sa inyo. Sigurado ako, pagka hanggang sa dulo, pag lagi kayong nakasubaybay sa akin, makakabuo ka sa sarili mo. Dito sa pamaraan kong ito, ituturo ko sa inyo na tama. Kasi mga boss, dapat pag naglagay ng transmission gear, kailangan ay nasa neutral dapat bago mo buuin lahat. Ngayon, ituturo ko muna sa inyo kasi ito, natatanggal kasi ang transmission na to. Ito lang ang buo. Ayan, itong isa, walang makakalas dyan pag hinugot. Kasi dito, bawal, may bawal magkabaliktad katulad nito. Ayan, tatanggalin ko lang ha. Ayan. Ito lang ang mga kalas boss, ito buo na agad. Ayan. Ito yung, ito mga boss, itong isa, yung isang trans-, uh, counter gear niya, wala pong matatanggal dyan, tsaka wala yung washer. Tapos itong isa, itong main gear niya, ayan, may makakalas. Dalawang gear ang makakalas, aray. Aray. Kung halimbawa, mahuhugutin nyo ang transmission, tapos eh, magkabaliktad to, pwedeng hindi mag-shift. Ayan oh, kasi mali. Itong paang to, itong maliit, dapat ganyan. Kailangan pasok to, itong mga paa dito. Kasi sakto yan, ah, ayan. Ayan. Tapos ito, bawal magkabaliktad mga sir. Ganyan, bawal yan. Dapat ganyan. Nakataob to, hindi nakatihaya, nakataob ha. Una dito, pag nahugot, may washer kasi yan. Una, washer muna. Tapos, it, itong, to, washer to, ano. Tsaka itong pinion bearing na yan. Tapos, ad, bago ang gear, ayan. Tapos, washer uli. Ayan mga boss, washer uli. Ayan ha. Ayan. Tapos, ang paglagay ng transmission, ng tamang transmission, ganyan. Yan mga sir. Dapat nagkatapatan lahat yan, oh. Ayan mga boss, antayo ha. Ganyan ang posisyon dito sa ibabaw at saka sa baba. Kahit dito, wag na muna. Kasi ang mag-aayos niyan, ang mag-aalay niyan, yung shifting port. Ayan mga boss, ano, ganyan. Tapos ilalagay nyo lang, ganyan. Ito, basic to, para hindi kayo mahirapan.
Mm. Go. Dito naman sa shifting port mga boss, uh, tatlo yan, tatlo yan. Uh, merong dalawang mahaba, tsaka isang maiksi. Ngayon, ang magsasama yan, dalawang mahaba. Ayan, papakita ko sa inyo kung, kung may pinagkaiba nga, kung may mahaba. Ayan mga sir. Oh. Kung makikita nyo, nililipat ko lang para kitang kita. Ayan oh. Kung napapansin nyo dyan, meron talagang maiksi. Ayan oh.
Kita.
Ang, ang, mag, ang magkakasama niyan, dalawang maiksi. Pagsasamahin mo yan. Kung saan makakapisto tong dalawang maiksi mga boss, dito yan. Dito nyo isasalpak yan. Ayan mga boss, pasensya na ako, may sipon tayo ha. Dito nyo lang ilalagay mga sir. Ayan. Ito sa mga panood nyo sa akin, imposibleng hindi kayo matuto. Simula sa um, ilalim hanggang pataas tayo. Matututunan nyo yan. Tapos, lagay nyo to sir. Siyempre, ganyan. Ayan. Itong butas na to, dito dapat nakalagay yan. Ayan, butas na yan. Dito dapat nakalagay yan. So ngayon, hindi mo pwedeng ilagay muna kasi wala pa dito ang shifting drum niya. Tatabi mo muna. Ganon din yung isa mga boss.
Hmm.
Yan mga sir, naikabit na natin dalawa. Hindi nyo muna ilalagay sa uh, pinaglagyan niya. Tapos lagay nyo yung isa bukod. Yan naman, may, mapa, may mapapasukan yan mga sir. Ayan, katulad niya no. Kasi ito yung magde-deliver ng primera, segunda. Ito yung shifting port. Itatabi nyo lang. Hindi nyo muna ilalagay dito sa butas kasi hindi natin ito mapapasok. Ayan. Ngayon, meron tong ano ha, meron tong uh, sensor, yung spring at saka yung pinakano ng neutral at saka top. Hindi ko muna ilalagay kasi ang ituturo ko sa inyo yung tamang posisyon ng shifting drum kasi mas maganda na naka-neutral siya bago nyo buuin. So ngayon, ikakabit muna natin mga sir. Ganito lang mga boss, oh, ilalagay lang. Pag nilagay nyo na sa gitna, bago nyo iangat lang to. Ganito ang posisyon niyan pag nakaangat. Tagilid mo. Ayan mga sir, kaya natin tinagilid na. Ganito lang mga boss. Iikutin nyo lang yan. Ituturo ko ninyo kung paano magiging top sa neutral agad. Kung nakikita mo yung kantong to. Ayan o, iikutin ko muna ha. Ayan.
Ito yung dead end niya mga boss. Wala na siya, hindi na siya kadugsong dito. Dito nyo ilagay ito, nasa taas. Automatic yan, tutugma yung neutral. Ayan mga sir ha. Ilalagay ko lang ha. Para kita nyo. Yun mga kulaog, ha, ito na yung set ano. Ayan ang shifting drum nakakabit na. O, ganito lang ang top niyan. Ah, neutral na agad yan mga sir. Kung napapansin nyo, iikot ko muna ng konti ha. Ito naman para lang sa baguhan. Ayan, iikot ko ng konti. Kailangan itong paang una nasa taas ilalagay nyo dito sa kantong to bago siya umangat. Ganon din nasa baba. Ngayon, iikutin ko lang mga sir. Ayan. Paano malalaman pag naka-neutral? Ganito mga boss. Dito. Ayan boss, yung dito muna. Yang, ta, yang ah, paglalagay ng ganyan, yun yung tama. Tapos, paano nyo malaman kung naka-neutral ganito mga boss? Ito, ito, ito. Kailangan itong main gear na ito, kasi ito yung dugsong sa sprocket. Ayan. Ito, ito. Kailangan hindi iikot yan. Ngayon, iikutin natin mga sir. Hawakan natin to. Ayan o, tingnan nyo kung hindi iikot dapat yan o. Ayan mga boss o. Naiiwan siya. Ayan, teka, gumalaw. Ayan mga sir o. Oh. Kung mapapansin nyo, hindi gumagalaw to, pero ang transmission lang ang umikot. Ganun dapat. Ngayon, kung kung paikutin naman yan, pag ganyan, permera, ayan, mga boss, sasama talaga yan, ayan o. Naikot siya, kahit anong pigil mo, iikot talaga yan, oh. Mali yon. Pwede rin naman yun, pero mas maganda ang nasa tama, naka-neutral na agad. Yan ang, ang, ang paghanap ng neutral, ganyan lang boss ha, kailangan hindi ito gagalaw pag iniikot natin tong counter gear. Ayan o. Ngayon mga sir, dito naman. Ngayon naman sir, tapos na tayo dito sa transmission. Sa balancer naman kung paano magpatama ng tamang lagay ng balancer. Yun mga boss, hindi ko pa pala nabanggit yung isa. Dito, dito. Yung mahabang shifting port. Uh, ganito lang sir. Ganito lang. I-ano nyo lang. Basta ipasok nyo lang sa gitna. Automatic naman siya. Iangat nyo lang. Ipapasok. Ipapasok. Basta kailangan yung paa. Ayan. Ipapasok nyo lang dito. Ayan ang paa niya. Oh. Papasok nyo lang dito. Automatic na yan. Tapos ngayon sa balancer tayo. Ang uunahin yung ilalagay mga boss. Ito.
Itong nakapatong dito sa ano. Bawal magkabaliktad to mga sir ha. Kasi may mga markings yan. Ayan. May point yan oh. Mark point niya. Ngayon, iuna niyo munang lagay ito. Ganyan lang mga sir. Tapos mga sir, ito. Ito meron ding mark point. Ayan oh. Tapos ito meron. Dito mo siya itatapat. Kung saan yung mark point dun sa isa, ganun din. Are oh, are yung mark point ng isa, papakita ko siya, lilinisin ko lang. Ayan mga sir oh. Ayan, meron yan. Yung parang ano ng pinagpakuan, are meron din eh oh. Ayan, may, may pintura din. Ngayon, dyan mo lang itatapat. Ganito ang paglagay niyan, boss. Itatapat nyo lang, sir. Ayan, boss oh. Kita yan. Kailangan magtap magtapat yung dalawang yan. Yung mark point yan. Okay na yan, boss. Yan ang tamang proseso. Tsaka yan. Ayan, mga sir. Okay na to. Yun lang mga boss, no? Uh, sana may natutunan kayo. Kung nalito kayo, pwede nyo ulit-ulitin ang video para makuha nyo na eksakto. Hindi naman sa diretsong panonood ay kuha nyo agad, lalo na sa mga baguhan. Uh, ulitin nyo lang para makuha nyo ang tama, tamang paglagay, tamang proseso, dapat naka-neutral. Yun lang mga sir. Subaybay lang kayo lagi sa akin hanggang sa pataas tayo ng pataas. Makakabuo kayo kahit wala kayong kasamang mekaniko, kahit sarili nyo. Ang kailangan lang talaga, malakas ang loob. Yun lang mga boss, maraming salamat.